Ngano sunod-sunod mo man ko nimo?
Kakausapin ka lang.
<laughs> Ala, ala.
Ay.
Ano, may dala na, ano siya, sa balutan? May chooks to go ata yung dala niya. Oh, lakad na si nanay. Nay! Sige, habulin si nanay. Psst! Psst!
Nay.
Nay!
Kaka kakausapin ka lang daw.
Ngano sunod-sunod mo ko nimo? Pero hindi na mo tanggap sa ako.
Sabi niya nga.
Kausapin ka lang naman.
Sabi niya lang. Saya.
Sherwin akong ano hindi mo tanggap sa ako.
Sabi mo. Sherwin nga! Sherwin!
Oh, Nay! Ayun, pulutan, may, may dala siyang pulutan. <laughs> Oh, Nay, Nay! Pinupulutan ka namin.
Sa ating susunod po na reklamo, makakausap po ninyo, Idol, si Mary Grace Garcia. Direreklamo niya, Idol, ang nanay ng kanyang kinakasama o yung biyenan po na hilaw dahil sa pagiging chismosa nito at pati ang relasyon nila sa anak nito ay pinapakialamanan.
Nako po.
Humingi na siya ng tulong dahil kasama niya ito sa bahay, kaya ang hiling niya, Idol, sana sa'yo ay uh, after COVID, pauwiin na lang po sa probinsya.
Anong pinagchichismis? Yan ang tanong, number one. Number two na tanong, pakialamera daw. Ano yung palagi pinakikialaman? Nasaan? Na, nasa likod, sino?
Nasa likod lang ata niya kanina. Ayan. Yung biyenan niya, tama.
Ah!
Ay! <laughs>
<laughs> Ayan, <laughs> ayan si Bianan. <laughs>
Nagsasampay pa ata. <laughs>
Saan ka nakita yung Bianan? Yung inireklamo na sa
Walang kamalay-malay si nanay. <laughs>
Siya na pala mina...
O, tinitignan pa, Idol, kung sino yung kausap ni Mary Grace.
<laughs> Talagang pakialamera nga.
<laughs>
Pakialamera nga talaga. <laughs> Sumilip pa ako gumanon. Sino kausap? Sino kausap mo dyan?
Nasa likod lang pala.
Pero sana face to face na lang. Pero maganda yung pasimple, ano? Pasimple si Biana, sampay-sampay ko niya. Tapos, ano, ako na, ako na parang pinag-uusapan niyo.
<laughs>
<laughs>
Nagulat kami doon.
Ang tawag dyan, pinupulutan. <laughs> Pinupulutan na si Bianan. Hindi pa alam ni Bianan na pinu... <laughs>
Siya na yung pinagchichismisan ngayon. <laughs> Ay, Diyos ko.
Ang chismosa, pinagchichismisan.
Isa na ngayon. <laughs>
<laughs> Ngayon.
Ma'am Mary Grace?
Hello po.
Ay, asan na po si Bianan?
Baka, baka mag...
Po.
Nasaan?
Lalabas po siya.
Okay, okay, sige. Anong klase pangingialam pong ginagawa?
Sa lahat po. Sa sahod ng anak po niya. Sa chismis po niya dito, yung about po sa amin ng kapatid ko, may nangyari daw po sa amin ng kapatid ko na hindi ko alam kung saan niya kinuha yung invento niya na yun para lang pumasiraan ako sa anak niya.
Teka muna, binibintangan ka niya na nakarelasyon mong kapatid mo mismo.
Opo, kapatid, sixteen years old po, na kapatid kong lalaki.
Oy, may sira na sa ulo siguro itong biyena mo.
sixteen years old po siya.
Ah, sixteen.
Po.
Okay, bakit niya nasabi yon?
Nakita daw po niya kami magkatabi, tapos nakakumot daw po kami. Tapos nakita lang daw po niya na gumalaw yung kapatid ko. Sabi, parang minumostra po siya na nakita niya. Sabi ko, kung nakita mo talaga, dapat inakyat mo po kami. Hindi yung bigla ka na nagchichismis hanggang sa barangay nakarating na wala po akong kaalam-alam. Dapat tatanungin niya muna ako, di ba? Or kumprontahin niya ako.
Ah, sige ma'am, para masatisfy siya, I'm sure mapapakinggan niya ito. So, na inabutan niya kayo sa isang kama ng kapatid mo sixteen years old, nagkukumot kayong dalawa. So what?
Saka sabi ko sa kanya, magkakumot kami, hindi naman ako nagkukumot. Yun nga po pinagtataka ko, hindi naman kami nakakumot.
Pero nakita niyang magkatabi kayo ng kapatid mo, totoo nangyari yon.
Hindi po kami magkatabi matulog. Isa po yung kama, pero hindi kami magkatabi kasi yung mga bata po nasa gitna.
At hindi kayo nakatalokbong pareho.
Hindi po. Hindi talaga ako nagkukumot eh.
Oh. Okay. So, kinumpranta mo na siya tungkol dyan.
Opo, nagulat kasi ako kasi sinabi ng kapitbahay namin dun sa may kana, ganun daw po yung kwento ng matanda. Sabi ko, bakit naman sa akin, sabihin mo na lang, huwag yung sa iba ko pa malalaman.
Nako. Mm. Pwede ba makausap si nanay mo?
Lumabas po kasi ayaw po makipag-usap. Parang pag ganyan po siya, pagkakausapin siya about doon, aalis siya. Parang ayaw niya pag-usapan.
Okay. Pinakamahirap sa lahat yung meron kang kasamahan sa bahay na chismosa, chismoso. Totoo yan. Masisira at masisira talaga yung tahanan na yan. Kapag yan ay na-infiltrate ng chismosa. Parang COVID din yan eh. Yung chismis, COVID. Mabilis kumalat eh. Di ba?
Opo.
Dapat tama. C, chismis.
Then nagkaroon po ng problema dun sa chismis na yun. Nasaktan siya ng kapatid ko tuloy dahil doon. Then aminado naman po yung kapatid ko na may kasalanan siya. Hanggang sa na-block po yun.
Okay, pwede ba makausap si Hilaw Mong Biyenan? Pakitawag po ma'am. Kausapin ko. Pakipasa ng telepono. Kausapin natin.
Sasampay na.
Lumabas po kasi siya.
Kanina, nagsasampay lang eh.
Nagmadali pong lumabas.
Ah, eh, nagtampo siguro. Nakita niya mukha ko na, uy, <laughs> pinagchichismisan ako.
Pinagchichismisan niyo daw po.
Tinulpo na ako nito. <laughs> Patay. Kaya kayo mga chismoso-chismosa, mga homewrecker kayo kung tutuusin. Totoo. Mga homewrecker yan. Ichichismis mo yung mga kasama mo sa bahay, masisira nga yung samahan ninyo. Ang chismis na kamamatay kung tutuusin. Magandang hapon po, Sir Erwin.
Ah, magandang ah, hapon po dyan sa Pinas, Sir Raffy.
Apo. Apo. Ah, ah, nasa abroad ka. Okay.
Ah, po, sa Saudi po.
Saan po kayo sa abroad, sir?
Dito po sa Saudi, sir.
Sir, alam mo na ba yung mama mo at saka itong si Mary Grace ay nag-aaway dahil itong mama mo raw chismosa?
Yun na nga po, nabalitaan ko yan eh. Sinabi ng asawa ko na yun nga nangyari. Ng nanay ko daw sa mga kapitbahay na ganon. So, nasuntok nga ng ano, ng kapatid ng asawa ko yung nanay ko.
Okay.
Nadala yun sa ano yata sa ospital.
Sino po ng ospital?
Yung nanay ko kasi sinuntok ng kapatid ng asawa ko. May dugo nga yung tainga niya, pinakita niya.
Kap- kapatid ni Mary Grace, sinuntok nanay mo.
Oo.
Napurnado. Yan ang sinabi ko eh. Yung chismis na kamamatayan. O yan, nasuntok, which is wrong.
Sobrang mali yun. Mary Grace, eh bakit naman sinuntok ng kapatid mo itong hilaw mong biyenan?
Yes po. Dapat nagkasagutan po kami sa may labas kasi nagkumprontahan po kami kasi sabi po niya wala daw po siyang sinasabing gano'n na kwento sa labas. Ngayon po, inaya po namin siya sa labas. Parang pinagharap po namin siya nung taong nagsabi sa akin. Ngayon po nagharap sila ng tatlo, sabi po nung babae dito sa may tindahan, di ba hindi nagsabi ka sa akin, nasabi mo, dito si Grace may, may relasyon sila ng ang kapatid niya, ganyan, ganyan. Doon na po parang nag-init yung ulo ng kapatid kasi nagmura mo, pinagmumura po niya yung kapatid ko. Pinagmumura ng biyanan ko po. Eh, itong bata po kasi hindi namin maawat. Na, inawat ko po yun, pero hindi namin kinaya. Dalawa po kami umawat doon.
O kasi sixteen years old, sobrang sama siguro ng loob, sobrang galit.
At
Dahil ikaw ba naman, pagbibintangan ka na karelasyon mong kapatid mo?
kasi sabi, opo, sabi ko nga po, sabi ko ako nagpalaki dyan, ako na po tumayong parang ama dyan sa mga yan, dahil wala po tumayong ama dyan. Sabi ko, tapos ganyanin mo kaming magkapatid, sabi ko sa kanya.
Okay.
Nagkabaranggayan po kami, nagkaroon po ng blatter doon, aminado naman po yung kapatid ko na, na, na nasaktan niya, humingi naman po ng tawad yung kapatid ko. Hanggang po nagkaroon kami ng blatter doon. Pero hanggang ngayon po kasi di namamatay yung ano, yung kwento niya eh, hanggang ngayon eh.
Sir Erwin, pwede bang pagsabihan mo po yung nanay nyo na itigil na po muna yung pagchichismis?
Ah, ilang beses ko na yan pinagsabihan. Sir, hindi naman siya nakikinig sa akin eh.
O di paghiwalay mo na lang sila, sir. Dapat yung mama mo meron sariling tirahan. Pagbukurin mo sila.
Yun na, yun na nga po, hindi sila dapat na magsama eh. Kasi para silang aso't pusa.
Correct.
Yung alita nila, siguro maglimang taon na, nandun pa kami sa Cavite ng upahan.
Kung gano'n pala, sir, alam mo naman pala na chismosa yung nanay mo, ba't nyo pa binibitbit pa rin? Hanggang sa bandoli, baka magkahiwalay kayo ni Mary Grace.
Yun nga eh, kasi bumabalik din naman siya sa akin kasi yung kapatid ko rin doon sa Fairview kasi wala din silang bahay na matulugan. Yung hindi siya komportable doon.
Ay, hindi, sir. Ganito, sir, ang pananaw ko, sir, ano, whether komportable siya o hindi, dapat pilitin mo na doon lang siya tumira sa isang kapatid mo dahil hindi na magkasundo itong si Mary Grace at saka siya, eh, di ba?
Kaya sa akin. Po?
So, ba't niyo pa pinapatagal? Pinahirapan niyo siya at pinahirapan mo yung pamilya mo.
Opo.
Ipalipat mo na siya, sir, doon sa Fairview tapos magpadala ka na ng pera sa kanya para doon sa kanya mga pangangailangan. Ano po?
Opo. Ayun, gusto nga niya mangyari nga, uh, uuwi daw siya ng Leyte.
Ang gusto,
O, pauwiin mo na agad. Ngayon na mismo.
ayaw naman na niya ngayon.
Ayaw na niyang umuwi doon sa Leyte kasi nga dahil sa senior citizen na siya, may nakukuha siyang pera dyan sa Pasay.
O baka naman kaya ayaw niyang umuwi dahil masarap magchismis. <laughs> Masarap magchismosa.
Ayaw po niya umuwi kasi gusto po niya kasi na kami yung umalis ng mga bata dito. Kami daw po ang umalis dahil bahay daw po na to. Sabi ko, hindi naman niya to bahay, kay Erwin naman ito. Sabi ko, kung di kahit di kami kasal ng anak niya, mas may karapatan po yung mga bata.
Correct. Agree. one hundred one percent. Ito, Sir Erwin, ikaw ang susi dito para mabigyan ng solusyon itong problema nila dito sa Pilipinas. Si mama niyo po, sir, patirin niyo lang po sa isang kapatid niyo sa Fairview. And then, padalhan mo na lang po ng pera.
Hindi naman po napupunta sustento nun, sir.
Opo.
May binibigay naman po. Ngayon lang po wala dahil no work, no pay nga po ngayon. Hindi po Putol yung
Okay.
Mag magtatatlong buwan na ako dito, sir, walang sahod eh.
video niya.
Ah.
Hindi ako naka, hindi ako nakakadala dyan.
Talaga siya.
O, di wag ka na muna magpadala pala dahil wala palang trabaho. Sige. So, yun lang po, pakiusapan mo yung mother mo doon na sa Fairview muna, sir.
Oo.
Kaya mo?
Opo, so, kung sasabihan ko rin siya, sir, hindi naman rin siya makikinig sa akin eh. Gusto talaga niya dyan. Kasi nga mayroong ang ano sa senior citizen.
Then, kung gusto niya po dyan, sir, mag-behave siya. Sabi mo, ma, kung hindi mo kayang pakisamahan si Mary Grace at hindi mo kayang itigil yung pagiging chismosa mo, umalis ka.
Minsan naman, sir, okay naman siya eh. Okay naman sila eh. Kaso lang may time na, ewan ko, may time siya na nagagalit na lang.
Kaya nga, sir, pakisabihan mo siya, sir, na kung gusto niyang hindi siya mapaalis, eh, mag-behave na siya. Huwag na siya maging chismosa. Pwede ba, sir? Kaya mo?
Sinasabihan ko yan siya eh. Kaso lang hindi ayaw makinig sa akin eh.
Ah, sige, Mary Grace, tawagan mo si nanay, kakausapin ni sir.
Umalis po siya, sir. Umalis po talaga siya. Ayaw po niya humarap.
<laughs>
Sabi ko nga sa kanya, Nay, ano, magbihis ka lang, diyan ka lang. Kasi nakaano lang po siya kanina. Sabi ko, Nay, magdamit ka ha. Sabi ko, may kakausap sa'yo. Umalis naman po.
Sa Leyte sana, sir, mas okay doon. Kasi may doon yung kapatid ko rin.
Rin po ng tulong dito sa barangay na matulungan kami na ano, kumbinsihin siyang umuwi na siya ng Leyte. Kaso hindi po siya talaga nakikinig kahit kay Kapitan, kahit kay Gawad. Pag nagsalita po yun, tuloy-tuloy talaga. Walang ano, walang preno.
Naku, nasa impyerno ka sa sitwasyon na yan. Kung ganun pala, matigas ng ulo. Chismosa na, matigas pang ulo.
Basta po yung kanya, kanya, ipilit niya yun. Kung ano yung tama, kung ano yung alam niyang tama, basta sa kanya, tama yun kahit mali na po.
Sir Erwin, mapapayag mo kaya yung nanay mo na lumipat sa Fairview muna?
Yes po.
Kasi lockdown, hindi pa natin alam kung kailan pabubuksan itong mga transportation natin sa barko, eroplano.
Sa Leyte.
So kaya mo ba siya pakiusapan for the meantime, sir, na wag muna maging chismosa or umalis muna? Kaya mo?
Sinasabihan ko naman yan siya, sir, na ano, wag na niya mag, wag na siya magsabi-sabi diyan sa mga kapitbahay namin. Pero minsan kasi hindi matig, hindi mapigilan yung bunganga niya. Pagka ano niya, chismos, oh, ano sa mga sinasabi sa mga kapitbahay.
Tapos minsan po sasabihin niya, kapag ano, sasabihin po, hindi daw siya pinapakain. Pag inalok po siya, hindi siya kakain. Tapos pag hindi siya inalok, sasabihin niya, hindi po siya pinapakain. Tapos ganun po yung lumalabas dito sa labas, na ginugutom siya.
Naku po, ang hirap.
Para lumalabas po yung dito sa lahat ng tao dito talaga.
Ang hirap po ng buhay nyo, sitwasyon nyo po, Mary Grace, kung ganon.
Pag inalok po siya, tatalikod pa siya. Sisigawan pa niya kami, sinigawan niya kami. Minsan, binigyan namin siya kanin, ulam, inumin niya, isusubo na lang, galit pa po. Tapos pag hindi siya inalok, sasabihin, pinagdadamutan siya. Inaakit daw sa taas yung pagkain.
Nasaan ang biyanan mo, Mary Grace? Wala dyan?
Wala po, umalis po talaga siya. Baka po,
Ayun, may nagsasalita. Siya ba yon?
hindi po.
Sino yon? May boses.
Yung sa kapitbahay po namin dito sa Milaba. Kasi po boarding house po ito eh, yung tinitira namin dito eh.
Okay.
Marami.
Sir, ikaw, anong disposition mo?
Yes po.
Kaya mo bang gawin yon, yung request ko? Sana pakiusapan nanay mo?
Ang Opo, sinasabihan ko naman yan siya po, pero well, ayaw niya doon sa Fairview eh. Gusto talaga niya dyan tumira.
Nako, yan yung kalbaryo.
Ang gusto niya, ang gusto niya mangyari, ah, umalis na lang yung mag-ina ko.
Yan ang pinaka-krus po ng family mo.
Kami daw ang aalis.
Kung kayo naman aalis yung mag-ina, meron naman kayo matutuluyan, Mary Grace.
Wala po. Yun
Wala.
Eh, ilan taon na ba yung ano niyo po, nanay?
nga ang problema. sixty-five?
sixty-five na. Chairman Abdun Rivera, magandang hapon po, Chairman.
Oo, sige po.
Chairman, ayaw makipag-usap sa amin tong uh, chismosa eh. Itong si uh, Gliceria Justo, ayaw makipag-usap po sa amin. Chairman, sabihan mo dun kay Nanay Gliceria, kapag hindi niya tinigil yung pagchichismis, siya po ipapailan ng kaso.
Oo, sige po.
Pinakiusapan niyo na ata dati ito na lumipat ng bahay, kaya lang hindi niyo nakumbinsi. Pakikumbinsi lang po muna, ano, Chairman.
Pa- Papatawag ko po.
Opo, patawag niyo po sa barangay, pagsabihan niyo na kapag hindi niya tinigil yung pagchichismis, siya ay makukulong.
Sige po, sige po.
Kasi tutulungan po namin to si Mary Grace na para masampan siya ng kaso.
Ah, sige po.
At kung hindi, sir, ang pinakamaganda na nakikita ko rito, may anak pa naman pala itong si uh, Gliceria sa Fairview. Baka doon na lang muna ihatid. Kami na bala sa transportation.
Opo, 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 sir.
Pakikumbinsi lamang po, Chairman, ha?
Oh, salamat po, sir.
Thank you po, Chairman. Magandang hapon po.
Okay, okay.
Mary Grace, narinig mo naman usap namin ni Chairman.
Okay po.
Kapag hindi pa siya tumigil, magsampa ka na ng kaso, bibigyan ka ni Chairman agad. Sabihin ko, ibabypass na yung hearing one and two. Kung pwede, lumundag ka na sa three. Kasi matagal na palang pinapakiusapan, matigas pa rin ulo eh. Sampahan mo na ng kaso ng madala. Sir Erwin, okay lang ba sa'yo kapag ayaw pa rin tumigil tong nanay mo sa kachichismis, sampahan na natin ang kaso?
Yes po.
Siguro baka doon pa lang siya matauhan.
Eh, kung ano yung nakakabuti po.
Okay, good. Sige po. Hindi naman lahat, ano, marami sa mga biyenan talaga headache sa pagsasama na mag-asawa. Kaya ako napakabuenas ko. Meron akong biyenan na napakabait. Si Nanang Marta sumalangit na. Talagang one million percent yung suporta niya sa pagsasama namin ni Jocelyn. Ni minsan wala akong narinig na salita sa kanya. Tinutulungan pa kami. Pag nakikita niya ng panahon na naghihirap kami, binibigyan kami ng pera, binibigyan kami ng bigas. Kung minsan pinapagalitan pa niya si Jocelyn. Pag uwi akong late, dadakdakan ako ni Jocelyn, sasabihan, eh trabaho niya yan, huwag mong pakialaman yan.
Mm.
Yan ang ganun dapat ang mga biyenan.
Supportive po.
Supportive. Ayaw niya masira yung pamilya. Ito, baliktad tong si pinulutan. <laughs> Sino itong pinulutan natin? Ito si Gliceria.
Yung Nanay Gliceria.
Oh, wala eh. Sisiraan niya talaga yung samahan.
Dapat pag alam ng On The Rocks Idol, supportive lang talaga.
Exactly. Ayan niya, si Gliceria.
Pinapupuntahan. Ay, nasa kapitbahay, Idol. <laughs>
<laughs>
Nasa kapitbahay si nanay.
na, na, nasa kapitbahay. Ayun na, nagchichismis na. Sabi siguro, alam nyo, kanina pinatutulfo ako. <laughs> Habang ako'y nagsasampay. Yang si Mary Grace na yan, traitor yan.
Nakita ko nga si Idol Raffy sa video call eh.
<laughs> Nag, oh, sige. Ayun, pinag-usapan nila ako, mga walang hiya yan. Mga lukluki, kaya umalis ako doon.
<laughs>
Huwag ka mapapaniwala yan. Sigurado ako. Alam mo yung mga chismosa na yan. Totoo to. Pag hindi nakapag-chismis yan, makating bibig. <laughs> Lagyan mo kayo ng alcohol. Pangalis ng kati.
Going back to Nanay Gliceria, Idol, na nasa kapitbahay.
Ayan na.
Ayan.
Nanay Gliceria.
Kausap ka ni Sir Tulfo.
Eto na.
Hoy! Idol!
Oo.
Nanay.
May, Ngano sunod-sunod po man ko nimo?
Kakausapin ka lang.
<laughs> Ala, ala.
Ay.
Ano, may dala na, ano siya, alsa balutan? May chooks to go ata ang dala niya. Oh, lakad na si nanay. Nay! Sige, habulin si nanay. Psst! Psst!
Ay.
Nay!
Kaka kakausapin ka lang daw.
Kaya mo ko Wala na ko sunod-sunod mo ko nimo, sir, hindi na mo tanggap sa ako.
Sabi niya nga.
Kausapin ka lang naman.
Sabi niya lang. Saya.
Nay! Unsa naman na?
Okay.
Ala, sige. Nay!
Sunod rin naman namatay.
Oh.
Yun.
Lag, galit na. Oh, chooks to go yung hawak-hawak niya.
Chooks to go.
Chooks to go yun ah. Nay! Psst!
Sir, akong wala hindi mo tanggap sa ako.
Sabi mo. Sherwin nga! Sherwin!
Oh, Nay! Ayun, pulutan. May, may dala siyang pulutan. <laughs> Oh, Nay, Nay! Pinupulutan ka namin. <laughs> Oh, ayun na, nagchismis sa kapitbahay.
Ayaw niya talaga.
Ayaw na, sige, wag nang pilitin. Okay na. Naku, ang hirap tong buhay ni Mary Grace.
Oh,
Mahirap
Ayaw po
nagger.
yan.
talaga.
Ma'am, naawa po ako sa inyo, Ma'am Mary Grace. Alam ko kung gaano kahirap yung inyong sitwasyon dyan ngayon.
Ganun pa yan. Tapos ganun, nanunugod yan. Siya po matapang.
Kaya nga ma'am, ako po'y naniniwala sa inyo na ito pong si Gliceria ang may problema po dyan. At hindi po kayo. Nakita naman po namin, no? Kakausapin natin, ayaw. Nagsis- nagsisigaw pa.
Ayaw po. Kahit kay Kapitan, di po talaga nakikinig yan. Kahit sa gawad kaharap niya.
Ma'am, kung itrangka mo yung pinto, huwag mo munang buksan.
Pilit niya yan. Nagagalit.
Hindi, pwede naman, hindi. Huwag mong buksan hanggang sa mapilitan siya. Hindi, ganito gagawin natin. Technique. Siyempre, papalam ko kay Sir Erwin. Sir Erwin. <clears throat> Okay, pwede bang i-lock ni uh, Mary Grace yung pinto para hindi siya makapasok? So, mangyayari, mapipilitan siyang tumira doon sa barangay o sa kapitbahay. And then yung kanya mga damit, dalhin doon sa barangay, and itawagan natin kapatid niyo sa Fairview para sunduin siya, or kami na po mismo ang susundo sa kanya dyan sa boarding house ninyo, and nadadalhin namin sa Fairview. Okay lang ba sa'yo, Sir Erwin, na huwag papasukin mo na nanay niyo? I-lock mo na yung pinto?
Ewan ko lang kung papayag siya, magagalit yun.
Eh, kahit na magalit siya, nakasarado naman yung pinto, anong gagawin niya? Sipain niya yung pinto?
Minsan po ganun yung ginawa. Nung buntis po ako nun sa panganay namin sa Cavite, nilak po niya ako sa loob ng bahay.
Oh.
One week na lang po manganak na ako noon. Nilak niya ako sa loob ng bahay, nakapadlock po sa labas.
Naku po.
Nasa loob ako ng bahay. Sabi ko, paano ako nagkasunog? Sabi ko, di namatay ako dito. Sabi ko, kabanan ko na, manganak na lang ako ilang araw.
Grabe. Grabe pala to si nanay. Eh di si nanay siguro, uh, Odette, regalo natin ng walis. <laughs>
Ginawa daw niya yon dahil nagsabi ako na ano, sabi ko kasi, sabi ko sa mama ko, mabantayin mo yan si ano, si Grace kasi magpakamatay daw yan, pasagasa ng ano, sasakyan.
Pag sinabi mo na mag...
Eh ang ginawa niya, Sabi niya, nilak ko yan siya eh, para hindi makalabas.
Yun daw po sa...
Kaya yun, nilak niya kasi ito kasi si Grace, minsan nag-ano kami, magkatampuhan. Yan siya.
Yun nga, hirap sa ko, nakikialam siya. Minsan nag-aaway kami, pakikialaman niya kaming dalawa, ganun. Dapat hindi na siya nakikialam doon eh. Kung makialam man siya, pagpayo na lang siya, hindi yung parang manunulpul pa siya.
Tama. Pakialamera talaga itong hilaw niyo biyanan. Sir, ganun na naman po ibigay namin instructions ano, sa mga taga-barangay. Ilalak niyo po yung pinto, Miss Mary Grace, and then yung pong uh, mga gamit niya, idala po sa barangay, and then susunduin po namin siya. Pakitimbran niyo na po kapatid niyo po sa Fairview. Pwede ba, sir? At dadalhin namin sa Fairview siya. Okay po sa inyo?
Ako, ano, mangyari, magkaayos na lang sila.
Sir, galing na po mismo sa'yo, five years na po parang aso't pusa sila. Ba't kailangan pa natin patagalin pa? Mas stress lang sila both sides. At saka sir, yung pong chismis niya, matindi po yun. Yung chismis niya sir, suntok sa buwan.
Kaya nga po.
Biro mo sasabihin niya na magkarelasyon ito magkapatid. Nakita lang niyang magkatabi sa kama. Dinugtungan na agad na nakakumot at nagtalokbong.
Mm.
Sos, Mario Joseph.
Oo nga po eh. Mali nga yung ano, si Mama. Nagalit nga rin din ako dahil nga sinuntok niya si Mama doon sa ka- kapatid niya, sa half brother niya.
Well, sir, unang-una ay sixteen years old. Kahit na po kasuhan natin, maabsuelto lang yung bata, minor de edad.
Sobrang laki yun, sir. Hindi mo mapagkamalan na sixteen years old yun.
Kuminsan kasi sir, meron tinatawag na bugso ng damdamin, which mali pa rin. Akalain mo, ikaw, lalaki ka, pagbibintangan ka na karelasyon mo yung iyong nakakatandang kapatid at kayo nagtalokbong ng kumot at tinitingnan mo na lang kung gumagalaw ang kumot, et cetera. Napakasakit yun. Siguro itong bata, dahil sa bata pa, marupok pa, nasuntok itong nanay nyo. Di ba?
Ayun nga po. Hindi, hindi ko nga rin alam yung buong istorya talaga, sir, kung anong totoo ako dyan.
Itong si nanay nyo, sir, pag lumapit sa amin para magpatulong doon dahil sa nasuntok siya, hindi namin tutulungan. Sasabihin namin, pumunta lang muna sa P A O.
Hmm.
Hmm.
Di ba?
Kung sa ginawa niya sa anak ko, sir, eh, di ba po? O papasok pa dun yung ano, yung ginawa niya pananakit sa anak ko, sir, yung panganay ko. Tatandaan pa rin nung bata hanggang ngayon.
Sige po. Ganun na lang po, sir, at kausapin namin barangay na para dalhin siya sa Fairview, okay? Salamat po, ma'am. Salamat po, sir. Thank you.
Salamat.
Sige po.
Thank you. Mga chismosa, chismosa, ha? Mm, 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 mm. Kung hindi, gunting yung dila.